Sardinas, itlog.
Wala na ba ibang pagkain? Hindi ako kumakain yan eh.
Sorry ma'am, hindi kasi ako makapamalengke. Naalagaan ko po kasi si Baby Joy.
Ah, so anong gusto mo? Ako pa yung mag-grocery, ganon?
Eh, hindi naman po yun yung ibig kong sabihin, ma'am. Ang akin lang po, hindi ko po kasi kayang gawin lahat ng sabay-sabay.
Bakit ka ba nagrereklamo, Connie? Di ba pinapasweldo naman kita?
Sinusweldohan niyo nga ako, ma'am. Pero nag-aalala lang po kasi ako eh. Baka madamay po ako sa gulong kinasasangkutan niyo.
Connie, di ba sinabi ko naman na sa'yo? Ginagawan ko na nga ng paraan. Okay? Huwag ka nang mag-alala. Lalayo tayo. Gagawin natin yung pinaplano natin na mag-a-abroad tayo. Para hindi na tayo matuntun ng mga pulis.
Pero paano po natin gagawin yun, ma'am? Baka maharang po tayo sa airport. Dahil wanted na kayo.
Sino ba kasi nagsabi sa'yo na dadaan tayo sa airport? Ha? May nakausap na akong travel agency. Okay? May kakilala ko doon. Tutulong siya sa atin para sa ticket at saka sa mga I D natin. Ngayon, ang gagawin natin mamayang hapon, sasakay tayo ng barko papuntang Zamboanga. Tapos, lalabas tayo ng bansa through a backdoor exit. Pagkarating natin ng Malaysia, doon tayo sasakay ng eroplano papuntang, ewan ko, Hong Kong or Singapore. Doon tayo magtatago. Magpapalamig muna ako doon ng ilang buwan. Pagtapos, kapag nabuo ko na ulit yung susunod kong plano, babalik ako dito. Gagantihan ko si Jordan at si Christy dahil kung hindi sa akin mapupunta ang asawa ko, sisiguraduhin ko na hindi rin silang dalawa magkakatuluyan. Gagawin kong miserable ang buhay nila.
Chris, ito mga anak ko, ang dami nakain, oh.
Aba, very good ah. <laughs>
Ngayon nakita nakitang ganyan kadami ang kinain mo, ha? Pati fruits, oh, kinakain mo.
Mm-hmm.
Very good.
Siyempre po, Lola, gusto ko pong maging proud sa akin si Daddy. Para magstay na po siya at di na po siya umalis.
<laughs>
Daddy, dito ka na lang po tumira ulit just like before. Para sama-sama po tayo.
Anak, alam mo kasi walang nagbabantay sa bahay ni Daddy ngayon. Kaya pag gumaling na siya, kailangan niyang umuwi sa bahay nila. Pero don't worry kasi pwede naman natin siyang bisitahin anytime na gustuhin mo.
Ganun po ba?
Hmm.
Akala ko po, mabubuo na ulit tayo. Mas masaya po kasi kung complete tayo eh.
Hmm. Don't be sad, my baby. Alam mo, kahit naman sa ibang bahay nakatira ang dad mo, you still have a complete family. You have your dad, you have your mom who love you very much. And of course, Lola is always here with you. Smile.
Anak, rest ka na sa kwarto, ha? Okay? Smile ka na. Jordan, okay ka lang ba? Parang ang lalim ng iniisip mo.
Minsan kasi napapaisip pa rin ako eh. Nag-aalala ako kay Junior. Iniisip ko kung nakakatulog ba siya, nakakakain ng maayos, naaalagaan ang babaeng yun.
Alam mo, Jordan, magdasal na lang tayo para sa safety niya. At saka sana matuntun na rin ng pulis kung nasan yung Shaira na yan para mabawi mo na rin yung pamangkin mo.
Pakiramdam ko kasi ang inutil ko eh. Wala man lang akong nagawa para mailigtas yung pamangkin ko kay Shaira. Kung hindi lang ako pilay, ako mismo pupunta ron, ako mismo maghahanap kay Junior, kukunin ko siya kay Shaira.
Ingat, ingat lang. Yan.
Tay.
<laughs> Nakakalakad ka na.
Nung nasa hospital ka, malaki ang progress ni Billy. Sa physical therapy niya and sa speech therapy niya.
Tay, salamat. Ligtas po kayo.
Teka, upo tayo. Sige. Dahan-dahan ha. Ito. Sige. Ah. Ah. O paano? Sinunod ko lahat ng utos ng doktor ha, para gumaling ako. Para din na uh, magawa akong makabawi sa lahat ng kasalanan ko sa'yo.
Tay, hindi ko kailangan bumawi.
Hello?
Miss Hannah, good news po. May nag-gather na akong impormasyon kung saan posibleng nagtatago si Shaira Manansala.
Saan?
Na-access ko po ang records ng kasambahay ni Shaira Manansala sa Manpower Agency. Isasend ko po sa inyo ang address ni Connie Barrientos sa may San Pascual.